Piliin ang tamang pangalan ng larawan. Magandang araw! Welcome back to Fun Project with Gigi and Friends. Alam mo ba na napakaganda ng ating talakayan ngayon? Kasi sa unang bahagi ng ating talakayan ay isang maikling kwento na may pamagat na Namalengke si Ate Orla. Ang pangalawang bahagi naman ay ang paksa natin ngayon. Ito ay may pamagat na pagbasa at pagbigkas ng pangalan ng mga larawan. At para naman sa pangatlong bahagi ay ang fun activity o pagsasanay na may pamagat na piliin ang tamang pangalan ng larawan. Ang mga materyales na gagamitin natin ngayon ay lapis at sagutang papel. Halina at dumako na tayo sa unang bahagi ng ating talakayan. Ito ay ang maikling kwento na may pamagat na Namalengke si Ate Orla. Ang mga tauhan sa maikling kwento natin ngayon ay ang magkakapatid na sina Ate Orla, William at Sarah. Kasama rin dito si Mang Tomas na nagtitinda ng taho. Simulan na natin! Isang araw, nagpunta sa palengke si Ate Orla upang bumili ng mga sariwang prutas, gulay, sangkap sa kanyang lulutuin at mamimerienda para sa araw na yon.
Taho! Taho kayo riyan!
Ang daming sariwang mga prutas at gulay ngayon. Tiyak marami akong mabibili nito. Mayroon din ditong panangkap para sa lulutuin kong ginataang gulay. Pati memeriendahin namin mamaya, ang dami din. At mukhang masasarap pa. Habang namimili si Ate Orla, ay napadaan sina William at Sarah sa palengke. Buhat sa kanilang pamamasyal sa parke, sakay ng kanilang bisikleta.
Hello, Ate Orla!
William, Sarah, mamaya pag-uwi nyo, magmimerienda tayo ha.
Opo, Ate Orla.
Opo, Ate Orla.
Mang Tomas, tatlong order nga po.
Sige, Orla, mainit pa to. Adulutulam.
Pagkatapos mamili ni Ate Orla sa palengke, ay umuwi na siya at inayos ang kanyang pinamiling mga sariwang prutas at gulay, panangkap sa kanyang lulutuin at pati na rin ang kanilang mimeriendahing magkakapatid. Ang ganda ng maikling kwento natin, ano? Mahilig ka rin bang kumain ng mga sariwang prutas at gulay at magmerienda kasama ng iyong mga kapatid? Mabuti kung ganon. Ngayon naman ay dumako tayo sa paksa natin ngayon na may pamagat na pagbasa at pagbigkas ng pangalan ng mga larawan. Halina at ating alamin, basahin at bigkasin ang pangalan ng mga pinamili ni Ate Orla sa palengke na nasa pisara. Sabayan mo ko! B, Ko, Biko, Pu, To, Puto, Ye, Ma, Yema, Ta, Ho, Taho, Ma, Ni, Mani, Bu, Ko, Buko, Su, Ha, Suha, Sa, Ba, Saba, Lu, Ya, Luya, Ga, Bi, Gabi, Si, Li, Sili. Ga, Ta, Gata. Nakasabay ka ba sa pagbabasa at pagbigkas ng mga pangalan ng mga pinamili ni Ate Orla sa palengke? Mahusay! Ulit-ulitin lang ang pagbabasa at pagbigkas ng mga kataga at ng mga nabuong salita upang makabisado ang tunog ng mga ito. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikatlo nating talakayan, ang fun activity o pagsasanay. Dito ay pipiliin at bibilugan natin ang tamang pangalan ng larawan mula sa mga pagpipilian na makikita sa pisara. Maaaring i-pause o ihinto ang video at isulat ang wastong sagot sa sagutang papel. Ang panuto naman para sa ating fun activity o pagsasanay ay piliin at bilugan ang tamang pangalan ng larawan. At habang pumipili ng tamang sagot, ay basahin at bigkasin ang mga salita upang makabisado ang tunog ng mga ito. Sagutan na natin!
Ganito ba ang sagot mo? Napakahusay! Nasagutan mo lahat ng wasto ang ating pagsasanay. Ulit-ulitin lang ang pagbabasa at pagbigkas ng mga kataga at ng mga nabuong salita upang makabisado ang tunog ng mga ito. Hayan! Nakumpleto na natin ang ating talakayan para sa unang hakbang sa pagbasa. Siya nga pala, ang lahat ng video para sa unang hakbang sa pagbasa ay nasa playlist rin. Ito ay may pamagat na Mga Unang Hakbang sa Pagbasa. Sa playlist na ito ay maaaring balik-balikan ang talakayan upang maging gabay para lalo pang makabisado ang tunog ng mga kataga at salita.
Dahil sa nakumpleto na natin ang talakayan sa unang hakbang sa pagbasa, sa susunod na video ay isang fun project naman ang ating gagawin. Ito ay may koneksyon sa mga letra ng alpabetong ating natalakay. Natitiyak ko na ito ay magugustuhan mo. Maraming salamat po! Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at mag-share. Maraming salamat din po sa mga nag-subscribe at magsasubscribe. Hanggang sa muli!